Patay naman ang isang trenta anyos na lalaki sa Bacolod City. Ito ay matapos paulanan ng bala habang naglalakad lang ng hindi pa nakikilalang sospek. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Patay ang trenta anyos na lalaki matapos pinagbabaril sa Bredco Port, Purok Lampirong, Barangay Dos, Lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Major Eugene Tolentino, hepe ng Police Station two ng Bacolod City Police Office, ang biktima kinilala na si Aljon Baticados, residente ng Purok Masagana, Barangay sais ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Tolentino, habang naglalakad si Baticados sa daan, pagbabarilin ng isang uh, hindi pa nakilalang sospek na suot ang itim na jacket at mayroong kaperosa sa mukha. Apat ang tama ng biktima ni kinasawi nito kung saan tumakas ang sospek matapos ang krimen. Na-recover sa lugar ng insidente ang apat na basyo ng kalibre kuwarenta y singko na pistola. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Labis ang pag-aalala ng maraming magsasaka ng palay hindi lamang sa tinaguriang Rice Granary of the Philippines ang Nueva Ecija, maging ang mga karatig lalawigan dito sa Central Luzon. Ito'y dahil sa patuloy na pagbagsak ng presyo nito mula sa dating labing-walo hanggang twenty pesos kada kilo sa mga pribadong palay traders. Ngayon, pumapalo na lamang sa fifteen, sixteen at seventeen. Depende sa kalidad nito sa moisture content. Sa ngayon, nagsimula ng umani ang mga magsasaka, bagamat marami sa mga sakahan ay tinamaan ng mga sunod-sunod na bagyo na nagpalubog sa kanilang mga pananim. Maliban sa pagkasira ng kalidad nito dahil sa pagkababad sa tubig, isa pang dahilan ay napipilitan na ngang ibenta ng sariwa ang mga inaning palay sa mababang presyo. Hindi magawang makapagbilad ng palay dahil hindi pa rin sumisikat ng maayos ang araw at sa mga nakalipas na mga linggo. Dahil sa pag-uulan ay napipilitang maibenta na lang ng mga ito ang kanilang mga inaning palay. Pahirapan ang pagpapatuyo ng palay. Kaya naman maganda ang alok ng N F A dito sa Nueva Ecija. Nananatili pa rin sa twenty-one to twenty-three pesos kada kilo, depende sa moisture content nito. At ang maganda pa rito, nagpaparenta sila ng mechanical dryer para sa mga magsasaka dito nga sa Nueva Ecija para makapagpatuyo ng maayos sa kanilang mga inaning palay.
Ayon kay Danilo Bolos, Farmer Leader Cooperative, pangamba pa nila sa oras na pumasok sa merkado ang matagal nang nakatengga na mga toneto-toneladang imported rice sa pier ay ipangtatapat pa ito sa kasagsagan sa ani naman ng mga local farmers. Ito ang pangamba ng maraming magsasaka. Tiyak daw na babagsak at paglalaroan na naman silang mga magsasaka. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng uh, bigas sa forty-eight kada kilo sa magagandang uri ng bigas. Pero mayroon pa rin namang forty-five pesos, kaya lamang pagtitiisan natin ang kalidad nito. Para sa M B C T V Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matagumpay na nakumpiska ng P N P sa Buong Central Luzon ang nasa one point four million piso mahigit na halaga ng droga sa loob ito ng isang linggong ikinasang drug operation mula September sixteen hanggang twenty-two, twenty twenty-four. Sa shabu, nakumpiska ang two hundred nineteen point nine six eight na gramo ng shabu, habang sa marijuana ay sixty-five point nine two two gramo na may kabuang halaga ito na one million four hundred ninety-one thousand eight hundred thirty-four pesos. Sa siyam na dalawang ikinasang drug operation, one hundred forty-one drug suspect naman ang nadakip na pawang gumagamit ang mga ito at nagtutulak ng ipinagbabawal na droga. Ang mga naaresto ay pawang mga nakakulong na matapos kasuhan ito ng paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two. Samantala, pinuri naman ni Regional Director Brigadier General Jose Hidalgo Junior ang kapulisan sa buong Central Luzon dahil sa masidhi nilang pagtugis at pag-aresto sa mga sangkot sa illegal na droga at matagumpay na rin na pagkakasamsam ng napakalaking halaga ng droga. Para sa M B C T V Network News, ito si R S thirty-seven, Danny Kubilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakumpiska sa mga personahe ng Philippine Drug Enforcement Agency eleven ang halagang one hundred fifty-six thousand sa hinihinalang shabu sa ikinasang drug buy-bust operation alaw na singkwenta na madaling araw sa Purok Masagana nuwebe, Barangay Central, Mati City, Davao Oriental. Target sa buy-bust operation ay isang alias Megs, twenty-five anyos, kung saan nabila ng isang pakete ng illegal na droga mula sa nagpanggap na pusher buyer matapos nironda ng P D E A ang drug den. Nakumpiska rin ng P D E A eleven ang iba pang uh, siyam na mga pakete na may bigat na twenty-three grams at shabu paraphernalia. Kasama sa naresto ay ang mga drug den visitors na sina alias Leon at alias Nino. Nakakulong na ngayon ang mga narestong suspek habang naharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ng mga pulis sa bayan ng Catarman ang isa na namang drug personality kung saan hinuli ito ng mga pulis sa isang search warrant sa ilegal na droga. Ayon sa report ng P N P, arestado ang isang kuwarenta y tres anyos na drug personality nang makuha ng ilegal na droga na pinaghihinalaang shabu sa loob mismo ng kanyang bahay sa Barangay Abad Santos, bayan ng Catarman. Nakilala ng nasabing suspect na si alias Winston. Inaresto ito sa isang search warrant na inisyu mula sa tenth M C T C Catarman Lope de Vega Judicial Region. Sa report ng P N P, nakuha sa posisyon ang pitong sachet ng pinaghihinalaang shabu, walong glass pipes, aluminum foil at empty plastic sachet. Nakadetain na ang nasabing suspect sa Catarman M P S at haharap sa kasong iligal na droga. Samantala, ang mga nakumpiska na mga item ay dinala sa pulisya ng Catarman. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.